Alam na ni Amando ang pinaplano ni Aurora laban sa kanyang apo kay Sam. At nabalitaan kaagad ni Amando ang ginawa ni George na pagnakaw umano sa kanyang apo mula kay Samantha. Napasugod bigla itong si Amando sa hospital pero masamang balita ang sumalubong sa kanya na ang kanyang apo umano ay nawala na dahil sa kagagawan ni George. Walang kasisidlan sa sobrang galit ni Amando dito kay George. Kaya't sinabi niya na buhay umano ang kinuha ni George, buhay din ang kapalit nito. Mukhang si Francis ay nanganganib ang buhay nito. Galit na galit na kinumpronta ni Amando itong si George dahil kinuha nito ang kanyang apo at ngayon ay wala na. Ngunit ito itinanggi ni George at paliwanag niya wala umano sa kanyang isip na kunin ang anak ni Samantha. Pero para kay Amando, malinaw umano na ang ginawa ni George ay isang panlililang dito kay Samantha. Dagdag pang pinabuluanan nila Cairo kay Amando na narinig umano niya itong si George at Ruth na pinag-usapan ang pagkuha sa anak ni Sam. At bitbitin umano ito papuntang ibang bansa. Samantala para kay Samantha ay walang kapatawaran umano ang ginawa ni George sa kanyang anak. Kaya't sisingilin umano niya ito ng mahal at sisiguraduhin niya na makukulong umano itong si George at Ruth dahil nagsabwatan umano ang dalawa. Dahil walang kawala na itong si George, bistado na siya sa kanyang pinagagawa. Kahit itanggi pa niya ito, tuluyan ang inamin ni George ang kanyang plano. Pero hindi rin niya inangkin na pinatay umano niya ang sanggol. Paliwanag niya, ginusto niya itong iligtas mula sa Palasyuski. Ngayong iniwan na ni Amando itong si Aurora, mas pinili ni Amando na kampihan itong si Samantha. Inamin niya kay Samantha ang relasyon niya kay Paco. Siya ang tunay na ama nito at apo umano niya ang batang kinuha ni George. Sa kabila ng nangyari sa anak ni Samantha, natutuwa din siya at pinagkuhaan niya ng lakas loob ang pag-amin ni Amando sa kanya. Para kay Sam, malapit na umanong bumigay itong si Amando at masabi sa kanya ang buong katotohanan sa totoong nangyari sa kanyang tatay Orly.